Makakalaya na ba in the interim o pansamantala si former Philippine President Rodrigo Duterte? Let's break it down. Nag-file kaninang umaga ng request for interim release ang mga abogado ni Duterte. Hindi ito nakakagulat, hindi rin ito bago. Ito talaga ang gawain ng mga suspect sa International Criminal Court o ICC. Ang interim release ay piyansa kumbaga sa Pilipinas, isang temporary freedom. Ang tanong na lang ay, pagbibigyan ba ito ng ICC? In the history of the court, hindi na pagbibigyan ng interim release ang mga crimes against humanity suspect na tulad ni Duterte. Ang napagbigyan lang ng interim release ay ang mga suspect for obstruction of justice. They are two very separate crimes. Ang nakakagulat doon sa finile ng Duterte team, sinabi daw sa kanila ng prosecution na hindi kokontra ang Office of the Prosecutor. In the words of Attorney Kristina Conti, yung isang abogado ng mga biktima, para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Ano bang ibig sabihin nito? Well, for one, hindi rin bago sa ICC na hindi nag-o-oppose ang prosecution sa isang interim release request. Hindi rin sila nag-oppose noon sa kaso ni Paul Gicheru, isang Kenyan lawyer na nililitis for obstruction of justice for witness tampering. Again, obstruction of justice suspect si Gicheru, hindi crimes against humanity suspect tulad ni Duterte. Kinukumpirma pa natin sa Office of the Prosecutor kung totoo bang nagsabi sila na hindi sila mag-o-oppose or hindi sila kukontra. Sa ICC kasi, pwede kang mag-file ng tinatawag na opposition na klarong-klaro na kumukontra ka at pwede kang mag-file ng tinatawag na observation. Merong isang kaso sa Congo na ang finile ng prosecutor ay isa lamang observation, pero in essence, kinukontra din naman nila yung request for interim release ng suspect. Kaya yan din yung babantayan natin kung ano ba yung ifa-file at ano yung laman ng ifa-file ng prosecutor. Ngayon, kung pagbibigyan man ng interim release request ni Duterte, ang sigurado, hindi siya uuwi dito sa Pilipinas. Hindi na kasi tayo member state ng ICC, so hindi na tayo kasali sa mga pagpipilian na host country para sa isang suspect na papalayain pansamantala. Meron na daw isang member state ng ICC ang pumayag na mag-host kay Duterte, pero hindi pa nila sinasabi kung anong bansa ito. Tatlo ang factors na tinitignan ng isang korte sa tuwing may magfa-file ng interim release request. Una, tatakas ba yung suspect? Sabi ng defense team, hindi raw, dahil hindi raw ipapahiya ni Duterte ang host country niya. Pangalawa, ilalagay ba sa alanganin ni Duterte ang investigasyon kung nakalaya siya? Sabi ng defense, hindi. Hindi naman na daw maimpluwensya si Duterte at hindi na siya ganun kamakapangyarihan tulad ng dati. Well, note lang ha, Vice President pa rin ang anak ni Duterte at marami pa rin sa kanilang pamilya ang nakaposisyon doon sa Davao City, ang scene of the alleged crimes ng Davao Death Squad. Acting mayor ang kanyang anak, congressman din ang kanyang anak. Pangatlo, kung makalaya ba siya, gagawin niya ba ulit ang mga krimen na ibinibintang sa kanya?
Ang sabi ng defense, hindi. Kaya kung babasahin niyo yung request, nakalagay doon something along the lines of, he will not recommit the same crimes. Hindi ito pag-amin. Kinailangan lang talagang sabihin ng defense ito dahil it's one of the three conditions of an interim release. Sabi ng defense, hindi raw dahil nga malayo nga naman daw ang host country sa Pilipinas. Ang pangako ng defense team, kung pinayagang makalaya pansamantala si Duterte, hindi siya magse-cellphone, hindi siya mag internet, lilimitahan niya ang kanyang public engagement at public communication. Kapag nilabag ni Duterte ang mga pangakong ito o anumang kondisyon na ipapataw ng ICC for that interim release, pwede itong i-revoke at ibalik siya sa The Hague. Sa ngayon, dalawang request ang nakapending ng defense team. Itong pinakabago, ang request for interim release. At yung pinakauna, ang jurisdictional challenge kung saan pinapabasura nila entirely ang kasong crimes against humanity kay Duterte. May sinasabi ring humanitarian considerations ang defense team, pero hindi naman ito kasali sa factor na kinoconsider ng ICC. Kasi nga, baka mas maganda pa yung ospital na pagdadalahan doon sa kanya ng ICC. Kumbaga, wala namang kakulangan sa medical facilities ang korte. The crimes against humanity case against Duterte is the most active case of a court in crisis. The Philippines, once again, is the star of international law. Kung meron pa kayong gustong pag-usapan, just download the Rappler app and we can continue discussing there.